Hello guys! Good morning po! Good morning, good morning, good morning, how are you? Good morning, good morning, I'm fine, thank you! Pogi-pogi talaga ng nakong Siguro, ikaw ang maraming chicks. Ikaw ang pinakamaraming chicks. Mmm. Ah. Ay. Gustong gusto naman. Gustong gusto mo naman. Maraming chicks Pogi-pogi Pogi-pogi Ah. Ah. Pogi pogi. Ang pogi, pogi pogi pogi. Pogi pogi. Pogi talaga. Hmm, nag ka man na. ka talaga. Galing mo mag-ano. Pinagdidigay kita. O magdigay. Ah. Hmm, ito na po ang pogi kong nakong. Ang pogi kong nakong. Hello po.